Kilala mo ba ang halaman na ito o ang gulay na ito? Alam mo ba na bihira lang ang nakakaalam nito? Napakaswerte mo kung may tanim ka sa inyong bakuran ng katulad nito, tinatawag itong talinom or talilong. Kilala rin bilang waterleaf o Philippine spinach. Nag-aalok ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan dahil sa laman nitong nutritional content at medicinal properties. Ito ay isang mahusay na pinagmumulan ng mga bitamina, mineral at antioxidant tradisyonal na ginagamit upang pamahalaan ang mga kondisyon tulad ng diabetes, pamamaga, at mga isyu sa pagtunaw. Ang talinom ay mayaman sa bitamina A, C at K, pati na rin sa mahalagang mineral tulad ng calcium, iron at potassium. Naglalaman ito ng mga antioxidant na tumutulong protektahan ang katawan laban sa oxidative stress at pagkasira ng cell. Isang pag-aaral sa science direct dot com ang nakatuklas na ang talinom ay maaaring maging dietary supplement para sa pag-iwas sa diabetes. Ipinapakita ng isa pang pag-aaral na ang talinom ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng sirkulasyon ng dugo at makabawas sa panganib ng mga komplikasyon na may kaugnayan sa puso. Ang mga anti-inflammatory na katangian ng talinom ay nakatutulong na maibsan ang mga sintomas ng mga kondisyon tulad ng arthritis. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang talinom ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa pamamahala ng diabetes.
Maaari itong magtaguyod ng malusog na panunaw at posibleng makatulong sa mga kondisyon tulad ng constipation o hirap sa pagdumi. Maaaring gamitin ang talinom ng topikal upang gamutin ang maliliit na problema sa balat tulad ng mga hiwa at galos. Ayon sa pag-aaral na ang regular na pagkain nito ay nakakatulong para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso, stroke, cancer, diabetes at nakakapagpababa ng blood pressure at cholesterol. Ito rin ay pampalinaw ng mata at pampatibay ng ating buto. Tradisyonal din itong ginagamit upang gamutin ang tigdas, hika at edema. Sana po ay nakatulong ang video na ito. Sana ay marami po kayong natutunan. Thank you for watching!